Hello mga kamusikero! Welcome sa first vlog ko. Ang topic natin today ay kung paano magsipra ng kanta sa isang araw. twenty years na akong pianista at nasa banda. Ito ang palaging tanong sa akin. Kaya, bibigyan kita ng mga tips kung paano mo ito masisimulan. So kung nagsisipra ka din ng kanta, tapusin mo ang video na ito. Number one, headphones. Kailangan mong merong headphone kasi mahirap magsipra ng kanta kung walang headphone. Hindi mo maririnig ang mga nota ng kantang kinakapa mo. Kahit hindi mamahalin, basta naka-headphone ka. Importanteng marinig mo yung sinisipra mong kanta. Number two, dapat hawak o katabi mo ang instrumento mo. Hindi pwedeng pinupudtrip mo lang yung pinapakinggan mo. Yung pupunta ka lang sa Google at hahanapin mo yung chords and then mali pa yung binigay na chords. Kaya dapat bigyan mo ng time ang pagkapa ng instrumento mo dahil isa ito sa isang good habits sa pagsisipra ng kanta at pag-level up mo. At ang last, ang pinaka-importante sa lahat ay ang iyong tenga, yung pagwiwido mo. Kailangan mo itong hasaing mabuti kasi kahit may headphones kang mamahalin o instrumentong mamahalin, kung hindi mo hasain yung tenga sa pagwiwido mo ay matatagalan ka talaga. Pero dahil tulad kita nakamusikero, hindi din ako magaling magwido dati. Sa twenty years na experience ko, bibigyan kita ng teknik kung paano mo ito mapapabilis. Pero sa next vlog ko na ito sasabihin. Ayos ba, kamusikero? O sige, dito na magtatapos ang vlog natin. Salamat po sa pagtapos sa vlog na ito. Huwag kalimutan, ang musika ay ating kasiyahan sa buhay. Salamat po. See you sa next vlog. Bye po.